Nakatutok si Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. sa sitwasyon sa Taiwan kasunod ng pagtama ng magnitude 7.4 na lindol kaninang umaga.
7 ang kumpirmado ng patay habang maraming gusali ang nawasak dahil sa lindol.
Ayon pa kay Pangulong Marcos Jr., nakahandang umagapay ang pamahalaan sa mga overseas Filipino worker na apektado ng naturang malakas na lindol. Yan ang ulat ni Dindo Flora.
Agad ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Department of Migrant Workers na tiyakin ang kalagayan ng mga overseas Filipino workers sa Taiwan na apektado ng magnitude 7.5 na lindol. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., handa ang pamahalaan na magbigay ng tulong sa mga apektadong Pinoy. Halos 160,000 ang mga Pinoy sa Taiwan. Nagpahatid rin ng pakikisimpatya ang Pangulo sa mga biktima ng trahedya sa Taiwan. Kaninang alas 8 ng umaga, nakaranas ng malakas na pagyanig sa Taiwan. Sa mga video, makikita ang paggalaw ng mga gusali at hindi kalaunan ay nagresulta ng pagguho ng ilang istruktura. Nakuhaan din ng video ang ilang mga biktima na na-stranded sa loob ng gusali pero nailigtas. Ang nangyaring pagyanig, ang pinakamalakas na naranasan ng Taiwan mula nang makaranas ito ng 7.56 magnitude na lindol noong 1999 at kumitil ng nasa 2,400 individual. Ayon kay Wu Xinfu, direktor ng Seismology Center ng Central Weather Administration ng Taipei, ang lindol ay malapit sa lupa at ito ay mababaw kaya ramdam ang malakas na pagyanig sa Taiwan at sa pampang ng mga isla. Ilang minuto lang tumama ang lindol, naglabas ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng tsunami warning matapos ang pagyanig sa Taiwan. Inabisuhan ang mga residenteng nakatira sa malapit sa coastal areas na maging alerto at lumikas sa mataas na lugar. Hindi nagtagal ay binawi rin ng PHIVOLCS ang tsunami warning dahil wala anila silang nakitang sea level disturbances. Nagpahayag naman si Senator Win Gatchalian sa kanyang pag-alala sa mga Pilipinong nasa Taiwan. Hinimok naman ni Senator Win Gatchalian ang Department of Migrant Workers na bigyan ng importansya at agarang tulong ang mga Pilipino na naapektuhan na nangyaring malakas na lindol sa Taiwan. Pinakiusapan din niya ang NDRRMC at DILG na agad aksyonan ang banta ng tsunami sa mga coastal area sa bansa. 7 na ang kumpirmadong patay at mahigit 700 ng sugatan sa lindol. Base naman sa Economic Cultural Office, walang naiulat na nasaktan na Pilipino sa nangyaring lindol. Dindo Flora para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.